Hi guys, magandang araw, lalo-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59, ang pag-uusapan naman po natin is tungkol po ito sa ating LESP account or sa ating License to Exercise Security Profession account, no? So yung mga 59, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ay inaanyayahan po kita na mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para updated ka po sa mga video na susunod pa natin i-upload. Okay? So, ngayon mga 59 ay balik tayo sa ating pinag-uusapan regarding nga po sa ating LESP account, no? So marami po kasi mga 59 ang nagtatanong, nagko-comment kung bakit daw po nagla-lock or hindi na nila ma-open ang kanilang LESP account, no? So nangyayari lamang yan mga 59 na nagla-lock ang ating LESP account, no? Kapag palagi nating binubuksan, no? Or palagi nating ina-attempt na i-open yung account natin, and then minsan po ay mali ang password na naitatype po natin or mali po yung mismo yung account number, no? So pag once na tatlong beses ka tuloy-tuloy mga 59 na mali ang na-input mo dyan na password or yung account mismo, account number is talagang magla-lock yan mga 59. So kapag nag-lock yan mga 59, automatic yan mga 59 ay hindi mo na talaga yan ma-open, no? Hindi mo na talaga ma-open yan. So ang the best way mga 59 para ma-open mo yan or para ma-activate mo ulit yung account, so babalik ka po sa training center, no? Kung saan ka nagpaayos ng iyong 21 files, ha? So sila po ang may access or sila po ang merong kumbaga kakayanan na maibalik po ang inyong LESP account or magpapalit po sila ng account number. So sila na po ang bahala na dumiskarte kung ano yung dapat gawin para makapagpa-capture po kayo, no? So yun nga mga 59, no, para maiwasan po natin na malak or hindi na natin ma-open yung ating account. So halimbawa mga 59 ay maaga po kayo, no, nagpaayos ng inyong 21 files, then captured po ang inyong transaction. So wag nyo po agad bubuksan ang inyong account or inyong LESP account, no? At wag po paulit-ulit na kahit na tama pong ina-input ninyo dyan na account number and then password, no? Tapos ay matagal pa pala kayo magpapakapture sa loob ng Camp Crame. Meron din po siyang posibilidad na mag-lock din, no? So kaya nga mga 59 ang ina-advise ko, no, sa mga nagpapatulong po sa atin na magpaayos ng kanilang license, lalo na kung captured yung transaction. So wag munang bubuksan or i-activate ang inyong account kapag hindi pa kayo magpapakaptured, no?
So, ang iba kasi yan mga 59, pag nag-lock yung account ninyo, tapos babalik kayo sa training center, ang iba niyan, maniningil pa ulit yan, di ba? Kasi siyempre may transaction na naman kayong ginawa, so magdadagdag ka na naman sa bayad, di ba? So, gagastos ka ulit, then maabala ka pa, no? So, ang advice ko dyan mga 59 is dapat kapag halimbawa, no, ay kinabukasan kayo magpa-capture, no? So, on that day, kung kailan kayo magpa-capture, doon na kayo mismo mag-open or mag-activate ng inyong account para sa online appointment, no? So, on the spot, pwede po kayong mag-appointment. Then, diretso na kayo sa Crame para magpa-capture, no? So, para, yun po yung technique mga 59, para maiwasan po natin na palagi nating ino-open yung account natin or palagi nating tinitignan yung account natin. So, yun nga, sabi ko ay may posibilidad siya na mag-lock. So marami po kasi nag-comment sa akin dyan regarding nga po dyan dahil hindi na nila alam kung ano yung gagawin pagdating po na mag-lock na yung account nila. So talagang problemado ka dahil hindi ka talaga makapagpa-capture dahil hindi mo ma-open ang iyong account. So yun mga 59, no, ang the best way or dapat ninyong gawin just in case po na meron kayong problema na ganyan, no? So doon po sa mga nagko-comment sa akin regarding po dito, so sana po mapanood niyo itong video na to, tapusin po ninyo. Then para maintindihan po ninyo kung ano yung nangyayari or anong yung dapat ninyong gawin para ma-revive or mabuhay ulit yung account ninyo, no? So yun lamang mga 59, sana kahit papaano ay nabigyan ko kayo ng karagdagang kaalaman regarding po sa problema natin, no? Lalo-lalo na po sa ating mga LESP account. So maraming maraming salamat po mga 59 sa patuloy niyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. God bless us all.